Ito na ata ang pinaka nakakatakot na lugar na hindi mo kayang puntahan mag-isa. Lalo kung isa kang babae. May lugar sa Amerika na tinatawag na Zombie City. Iba't ibang mga tao ang makikita mo dito. Kadalasan ang mga nandito ay mga mahihirap at walang tirahan. Ang Philadelphia or ang tinatawag na Zombie City ay isa sa pinakamaduming lugar sa Amerika. At sa lugar na ito ay maraming iligal na gawain. Kaya maraming mga tao na natatakot dumaan sa lugar na ito. Pag ikaw ay pumunta dito, ay makakakita ka ng taong kung gumalaw ay parang zombie. Nagtataka ka ba kung bakit tinatawag na Zombie City ang Philadelphia? Dahil ang mga tao dito ay gumagalaw na parang zombie. Mga na-overdose sa illegal na drugs. Ang drugs na ito ay tinatawag na zombie drugs. Tinuturok nila ito sa kanilang katawan hanggang sa maging high na sila at mawala na sa sarili. Ang zombie drugs ay gamot sa mga animal. Ito ay tinuturok sa mga kabayo kaya mabilis kumalat ang zombie drugs dahil mabilis makakuha at makabili. Madaming tao ang sumubok ng gamot na ito hanggang sa kumalat at dumami ang taong na-addict dito. Pero tinigil na ang paggawa at pagbibinta ng mga gamot na ito sa mga tao. Ang Amerika ay gumagawa pa rin ng paraan para sa mga taong nandito. Dahil alam nyo ang sistema sa Amerika, halos lahat ng taong nandun ay purong independent once na tumungtong ka na ng eighteen. Kailangan mo nang magbalat ng buto. Ang ibig sabihin, hindi sila naasa sa pamilya nila. Kaya madaming mahihirap at walang tirahan ang mga taong nandito. Kung ikaw ang tatanungin, kaya mo bang manirahan dito? Kaya maraming naghihirap na mga tao sa bansang ito dahil sa kanilang sistema or patakaran sa kanilang bansa. Paano na lang kung katulad sa ating mga Pilipino na marami pa rin ang hindi marunong magbalat ng buto kahit umiidad na ito ng eighteen years old. Kaya siguro sa kanilang bansa, ganito ang nangyayari sa mga tao na hindi nasanay magbalat ng buto at nalulung pa sa masamang droga na ibinibinta sa mga taong katulad nito. Kung nagustuhan mo ang bidyong ito kaibigan, pakicomment naman kung nasaan kang bansa naninirahan at ishare mo ito sa mga kaibigan mo. Follow for more video.